What's up mga kajugols? So ito, long vlog tayo ngayon at uh, naka-landscape tayo. Okay. So update ko kayo kung, kung ano yung nangyari kahapon. Di ba may mga update ako kung ano yung mga ginawa natin. So una sa lahat, dito na muna tayo sa bago nating rack. So ano yung nabago? So tulad ng sinabi ko, meron tayong sponge filter. Okay? So lahat na yan may sponge filter. Naka-hose na din. Nagamit na rin natin yung mga valve. So yung valve natin guys, meron tayo pang taas, gitna, at saka yung bottom. So ito yung taas, yung wala pa, tapos yung gitna, at saka yung bottom, yung ilalim. Okay, so first, second, third. Kaya tatlo-tatlo bawat ano, bawat uh, bawat section. Okay. Tapos may pasobra tayo, just in case magkaroon tayo ng tab dyan, pagka naalis na tong kalat na to, yung mga gamit dito. Siyempre, may space pa doon, sayang yan. So lalagyan natin ng tank yan. So ayun yung abang. Okay. Tapos dito rin, may abang din, may sobra. So just in case. So pansamantagal, tingnan natin kung ano mangyayari. Tapos, ayun, update ko lang din kayo. So itong tubig dito, medyo umiinit. Hindi naman siya mainit. Ano lang, malamig kasi yung tubig sa ibang tank. So hindi ko alam bakit yun medyo uh, maligamgam. Eh, yung mahina lang naman yung pump. Eh, okay naman yung pump. Maganda naman performance. Sobrang lakas nga, oh. Ayan. Pero tatanggalin ko na rin yung pump kasi uh, sapat na yung sponge filter na yan dyan. Okay. So, ayun yung update natin guys dito sa rack na to. Okay. So, para din sa maikling ano, uh, recap lang. So, ito ay twenty gallons sa tank. Meron tayong video ko dun sa sukat niyan. So, ito ay twelve inches, twenty-four inches, and then sixteen inches yung sixteen inches yung taas, yung height. Okay, twenty gallons yan. So, meron pa kasing isang, dalawa yung standard na twenty gallons eh. So, may long something sila na tinatawag, breeder or long, parang ganun. Uh, hindi ko ako sure, pero alam na nag-search ako, dalawa pala yung standard. Uh, okay, so yun na yun. Sa susunod, meron tayo dito, napansin nyo, kinabit na natin to. Ito yung tinatawag na air hose. So mali pala yung ginagamit ko na hose dati. Hindi ko alam kung para saan yun, parang mas matibay na klase yun. Mahal din. Ito naman, ano ko lang to nabili, forty per meter. Itong pula na to. So shoutout kay ate doon sa hardware na nagsabi uh, sa akin na nagtanong sa akin kung ano yung gagawin ko. So ito yung nireto niya sa akin. Ah, yun nga lang, six millimeters yung inner diameter nito. Kumasya naman dito sa eight millimeters. Kaya hindi siya fully pasok pero secured na siya. Ayan, wala nang leak yan. Ngayon yan, kukonekta yan hanggang dun. Okay? Pero ito, ginamit ko rin yan. Simula dun sa, yan. Yan sa air compressor, pababa. Nag, ano sila dito, nag-split sila dito sa kanto. So meron tayong D I Y splitter. Tulad nung sabi ko sa pangalan nun, sa short.
ano, sa short or sa reel, sayang pera dito. Kasi ang presyo nito ngayon, ano, nasa seventy plus. Dahil sa mga ano, sa fittings. Kasi twenty-seven isa nito eh. So mga, let's say, nasa one hundred pesos tong letter T na to. Itong pati na junction na to. Ayan. So doon, dito ko ngayon kinonect yung ano, yung mga hose natin. Ayan. So ganyan ako nagko-connect dito. So malinis, pero pwede nyo na may D I Y eh. Nasa sa inyo kung anong available sa inyo na gamit. Okay. So kung gusto niyo yung mga sealant-sealant, epoxy, maganda yon, di ba? Kung may oras kayo, di maganda yon, di ba? Wala namang pumipilit sa inyo. So ito, alternative to. So, huwag niyong ikulong yung isipan niyo dun sa certain things na, ayun, pwede naman kayo mag-improve, di ba? Ayan. So hindi siya mas maganda, ano lang siya, alternate way. Okay. So, ma-, check ma kasi may magko-comment na naman dyan ako ano-ano. So bahala na kayo dyan. Ayan. So yan, isang way kung paano nyo, kung gusto nyo magduktong ng mga air system without using pure, puro P V C. Pero guys ha, mas mura yung magduktong ka ng P V C na marami. Yun nga lang, hindi siya bendable katulad niyan. Kasi eighty pesos lang yung one half na P V C eh. Ito, forty per meter. So talaga, mas mura yung P V C. Okay? Pero yun nga, rigid yung P V C, matigas. So hindi siya mabebend. Kailangan nyo pa ng mga, ah, elbow, mga T kapag kayo bebend nyo. Ayan. Anyways, ah, dito naman tayo sa isda guys. So ang plano nga natin, sinabi ko kasi dun sa isa ko na record, ito, lilipat natin dun. Dun. Ayan. Pero ayan, gagawin natin yun this week. Tapos ito, nag, ayos na tayo dito. Okay na to. Ah, itataas ko na lang yon. Ayun, kasama rin yun sa record ko na isa. Ah, mapupunod nyo yun sa future. The future na vlogs. May dahon pa. Ayan. Anyways, so ayan, pagaganahin na natin to this week, starting this week. Kasi ito ililipat natin doon para lumuwag. Kasi nga, ang goal na natin dito ay lagyan ng, ah, rack. So mag-iipon na tayo. So para doon sa mga bibili ng isda. So ayan, maraming salamat sa inyo. So yung lahat ng proceeds natin mapupunta sa pagpapagawa nitong rack na to. Okay. Ayan. Ayan. So lahat ng ano, nare-receive ni Jugols guys, kay Jugols din ginagastos. Okay. So wala kaming ganong nakukuha dito. Kasi parang pangkape-kape lang. Kasi nasa GCash yung pera niya eh. So kuwari, kakape lang kami. Nadaan sa McDo. So yun lang, pag ganun-ganun lang. Pero yung, ah, lahat ng ano, binibili niya isda, napupunta dito. So ito, nakapag, ito yung nagpatayo nun. Okay. So wala akong nilalabas na pera dito. Yan, lahat ng tabs na yan, lahat ng mga tubo na yan, lahat na nakikita nyo dyan, binili lahat ni Jugols yan. Ayan. So yan yung mga kinita sa ano, sa isda. Okay. Anyway, so yun yung plano natin. So next nga ay itong rack. So para sa mga bibili, ayun. So kung pick up kayo, Lalamove. Ayan, Lalamove hanggang Cavite, Batangas. Nagla-Lalamove tayo. Diba? Pag uh, Lalamove guys, basta Lalamove, dadagdagan namin kayo ng isda. Okay, mas maganda freebies basta Lalamove, same day delivery. Okay. So si customer ang magbubook, tapos kayo rin yung magbabayad ng Lalamove. Okay, kaya isusupplement na lang namin kayo ng ano, ng isda. Para quits tayo, di ba? Buhay ang isda nyo. Okay. Hanggang Batangas guys, nagla-Lalamove kami. Nueva Ecija at saka Batangas. Ayun, basta kaya nila lang, basta umuo yung rider nyo, okay yun. Okay. Tapos, ano pa ba? Hmm. Ayun. So, para sa mga mag-walk-in, basta marami tayong stock. Pag-usapan natin kung pwede namin kayo bigyan ng promo. Okay. Para lahat may chance. Para sulit ang punta nyo dito. Ayan. So, yun lang naman guys. So, subaybayan nyo lang. Paggawa natin dito. Malay nyo, hindi na balloon molly lang yung uh, alagaan natin dito. Kasi, strong na yung mga filtration natin. Ayusin ko yan lahat. Marami na akong bagong idea ngayon. Actually, yung ginagawa ko ngayon, outdated na yan dun sa nalalaman ko. Ayan. Yan, tagal kong ginawa nito. Mag-isa lang ako eh. Ayan. So, susunod na lang natin na batch yun ng, ano, ng project. Anyways, guys. Uh, botohan na bukas. Ayan, shoutout dun sa nagbigay sa atin ng fire extinguisher. So, yun lang yung pinakamagandang na-receive ko dito ngayong botohan. Kasi, ito yung magbablog ako, sobrang ingay guys. Ayan. So, hindi ako nakapag-vlog ngayong linggo, tsaka nung nakaraan, kung napapansin nyo, kasi sobrang ingay. Ayan. So, ngayon tapos na. So, botohan na. Siguro ang susunod na ingay, yung mga pasasalamat na lang. Ayan. So, shoutout dun sa ano, sa nagbigay ng fire extinguisher, kulay green. So, yun lang. Okay. So, yun lang guys. So, maraming salamat sa panonood. Kung may question kayo, ask nyo lang dyan. Kung papa-shoutout kayo, comment nyo lang dyan. Kaya lang. And then, kung nanood naman kayo, comment na rin kayo para mapansin natin kayo. Yan. Maraming salamat sa panonood guys. Don't forget to like and subscribe and follow. Yun lang.